Anong ganap sa mundo ng showbiz? Inilabas ng isang abogado na si Atty. Wilfredo Garrido ang kanyang opinyon patungkol kay Chloe San Jose, kasintahan ni Olympic gold medalist Carlos Yulo, kung saan sinabi niyang maaaring ipa-deport si Chloe pabalik ng Australia kung mapapatunayang siya ay isang Australian citizen at hindi na isang Filipino citizen. Ayon kay Garrido, kung tinalikuran na ni Chloe ang kanyang Filipino citizenship, magiging turista na lamang ito sa bansa, at bilang isang turista, hindi siya maaaring magtrabaho sa Pilipinas. Sa kanyang Facebook post, ipinunto ni Garrido na hindi legal ang pagtatrabaho ni Chloe kung siya ay turista lamang. Ayon sa kanya, ipinagmamalaki pa umano ni Chloe na hindi siya umaasa kay Carlos dahil kumikita siya sa sariling paraan. Aniya, ipinaparada pa ni Chloe ang kanyang mga assets sa TikTok, at ang kita mula dito ay dapat umano'y taxable income. Bukod dito, binanggit din ni Garrido ang mga lumabas na balita na si Chloe ay sumali sa mga palabas tulad ng ASAP ng dalawang beses at nag-endorso ng mga produkto, kabilang ang isang skincare ad, kung saan posible siyang kumita ng malaking halaga. Aniya, hindi ito maaaring gawin ng isang turista. Inakusahan din niya si Chloe ng maling pag-uugali bilang turista, lalo na sa kanyang pakikitungo sa mga magulang ni Carlos Yulo, na para bang inaangkin umano niya ang Pilipinas. Ngunit, nilinaw ni Garrido na hihingi siya ng paumanhin kung mapapatunayang si Chloe ay isang dual citizen at hindi niya tuluyang isinuko ang kanyang Filipino citizenship. Ang isyong ito ay patuloy na pinag-uusapan ng netizens, lalo na't kasalukuyang sikat si Chloe San Jose sa social media at nakabantay ang publiko sa kanyang mga kilos at relasyon kay Carlos Yulo.